Good morning mga katikas! Panibagong araw, panibagong preparasyon na naman ang gagawin natin. Ganito ang preparation ng isang sundalo sa loob ng kampo. First thing I do is, katatapos lang natin maligo dyan. At syempre hindi ko na pinakita yung pagligo ko sa banyo. Uh, kaya nagbihis na agad ako ng lower filler pot ko at hinanap ko ang aking pang-inner prior ko suotin ang aking upper filler pot. Unang napansin ko kaagad pagkatapos ko tumingin sa salamin ay ang aking katawan. So medyo tumataba na tayo mga katikas, kaya naman nagdahan-dahan na ako magpalakas ngayong twenty twenty-five. Siyempre bilang isang sundalo, kailangan natin mapanatili ang ating physical fitness. Hindi lang para sa Philippine Army, para na rin sa pangsarili nating kalusugan. Ito na ang isa sa pinakamahirap na ginagawa sa pagsusuot ng uniforme, ang pagsusuot ng combat boots. Alam nyo mga tikas, hindi ito basta-basta sinusuot lang. Merong proseso ang pagsusuot nito. Kailangan mo pang tiklupin ang lower filler pot mo bago mo ipasok sa combat boots. At syempre dapat i-make sure mo na fit na fit ang pagkakaayos mo. Importante sa amin na makitaan kami na snappy kami magdala ng uniforme ng Philippine Army para naman sobrang tikas namin tignan pag nakita tayo ng mga kababayan natin at hindi tayo palawsi-lawsi. Syempre sundalo nga tayo, kailangan matikas tayo at makita sa atin ng mga kababayan natin na ready tayo palagi, anytime, anywhere. Lumaban ba? Makipagdigma ba? Yung mga ganun ba? Kahit nasa office na lang tayo ngayon. Pero at least kahit papaano bago tayo napunta dito, marami akong na-experience sa field bago tayo nag-office work. At yun yung pinaka-best moment para sa akin, ang pag-field duty ko.
So yun guys, uh, papunta tayo ngayon sa aming office.
Shawty, you don't need no makeup, brown eye check, no shy, beauty's
Siyempre,
At habang naglalakad ako papuntang office, nakita ko ang isang solid supporters natin dito sa Tropang Matikas Vlog. Nakakatuwa lang din na merong mga kabataan na nai-inspire sa atin para maging isang sundalo.
Thank you, sir. Yes, sir. Good luck, good luck ah. Ah.
So yun mga katikas, andito na tayo ngayon sa loob ng aming opisina. Ayan, maaga na naman tayo dito. Tayo lagi yung always first. Parang malapit na tayo mag-first sergeant talaga, no? Lagi tayo nauuna ba?
Bago ako napunta dito sa Public Information Office, galing muna ako sa Second Infantry Division Training School. Isa akong instructor, training model, at the same time, nag-office din ako dun. So doon nakilala si Tropang Matikas Vlog. So yun lang mga tikas, see you next vlog.